Mga kapuso, nako, eh kung nagtataka pa ba kayo kung bakit uh, palagi tayong binabaha dito sa Metro Manila, particular dito sa Quezon City, ito ang isa sa mga matibay na ebidensya, no, kung bakit tayo patuloy na binabaha. Makikita natin dito. Dito pa rin tayo sa may kahabaan ng G. Araneta. Nako, ito, nagmistulang sampayan ng uh, mga basura at plastic itong uh, creek na ito, no? Uh, dahil nga sobrang tumaas ang tubig dito, umapaw, at makikita naman natin, nako, ito na. Iba't ibang klase ng basura ang nasala. Nako mga kapuso, mayroon nga tayong kasabihan, no? But wait, there's more! Dahil sa bahaging ito ng G. Araneta, ang tumambad naman sa amin ay ito, tingnan natin. Ayun, sangtambak ng mga plastic, mga kapuso. Nako, eh samot-saring mga plastic ang nakikita natin ngayon dito, no? Mayroong mga bottled water, mayroong styrofoam, mayroong mga plastic, mga laruan na plastic din. Nako, mga, mga pinagkainan, samot-saring mga basura, mga kapuso. Kaya talaga namang nakakadismaya dahil kita natin, no, kung ito yung uh, bumabara sa ating mga drainage, eh talagang hindi katakataka na matinding uh, pagbabaha ang ating aabutan, no, ang ating uh, mararanasan pagka bumabagsak ang matinding uh, buhos ng ulan. Kaya naman mga kapuso, ang uh, sabi ng ating uh, nakausap dito ay uh, kahapon meron na raw dalawang truck na naghakot dito. Pero kung dalawang truck na yon, eh ito pa rin, ganito pa rin karami yung natira. No? Talagang ibig sabihin, napakalaking hamon talaga dahil ang laki ng volume ng basura, ng plastic na talagang uh, tumatambak sa ating mga estero, sa ating mga waterways na nagiging uh, dahilan kung bakit nagkakaproblema tayo sa tuwing merong uh, mga masamang panahon, no, mga pagbagyo na ating uh, nararanasan. Eh, lalo pa ngayon, meron pa mga parating ng mga low pressure area at uh, parating pa yung bagyong Dante. Kaya nako, eh, sana naman yung ating mga kababayan, no, medyo magdahan-dahan na sa pagtatapon-tapon ng mga gamit na at mga basura na lamang tulad nito para siguro, no, mabawas-bawasan yung banta ng pagbaha sa ating mga komunidad. Mga kapuso, dito tayo ngayon sa kahabaan ng uh, G. Araneta dito sa Quezon City, no? At makikita natin na abala ngayon itong mga tauhan ng M M D A na linisin itong bahagi ito na nakaranas ng matinding pagbaha. Makikita natin mga kapuso, no, na talaga ng mga grabe yung inabot na baha dito sa lugar na to dahil base sa bakas na nakikita natin dito ay uh, umabot na ng uh, hanggang uh, lagpas tao itong uh, nakikita nating mga uh, iniwan na mga uh, dumi na inangat ng uh, baha. So, Ma-imagine lang natin mga kapuso, no, kung gaano ka uh, taas yung tubig nung kasagsagan ng habagat. At ito na mga kapuso, no, makikita natin talagang uh, napakarami ng uh, mga basura ang nakakalap sa kantong ito sa G. Araneta, uh, corner uh, Maria Clara. No? So, pero sa, sa mga oras na ito, no, wala tayong nakikita pa, maayos na nakakadaan ngayon ang ating mga kababayan. At uh, puspuso na lang itong ginagawang uh, paglilinis ng ating mga uh, kasama sa M M D A. Pero syempre, nandun pa rin yung uh, pangamba na ano kaya yung maaari pang uh, maging problema kapag uh, dumating yung mga posibleng uh, dagdag na mga pagulan sa mga darating na araw. So isa to sa mga babantayan natin mga kapuso, no, na talagang kailangan mag-ingat yung ating mga kababayan kapag uh, dadaan dito sa lugar na to dahil uh, siguradong medyo malaki yung uh, peligrong kanilang aabutin kapag ka inabutan sila, no, ng mataas na pagbaha sa lugar na to. So yan muna latest mula rito sa bahagi ng Quezon City. Ako si John Consulta ng G M A Integrated News.